Ay hindi ba nanligaw sa kanya si Aga Muhlach and Bong Revilla? Sabi ni Jamie Dacia, "Ay, wala akong alam." Ikaw ba may alam, Mary?
Oo.
<laughs>
Matagal na yun, matagal na panahon na yun, may mga asawa na sila ngayon.
Pero nanligaw?
Na
Yun ang tanong ni Jamie.
Oo.
Ah, ayan.
Ay!
Oo.
Si Aga at saka si Senator Bong?
Mm.
Oh, 'di ba?
<chuckles> Haba ng buhok ko
Ganda ng na
Jamie, ah.
'no?
ganda ng nanay ko.
<unintelligible>
Alam niyo po kaya ganyan magsalita si Maricel, nagpaayos po siya nung kanyang ipin dito sa gilid.
Ay, oo.
Nung last guesting natin sa kanya, meron po siyang problema, ngayon ayos na.
Oo. Mm. Kita pa, ayos na.
Oo, pero hindi naman po agad-agad na gumagaling yung mga ganyan, gums na kalaban mo diyan, 'di ba?
Oo, oo. Mahirap siyempre may edad na tayo, 'di ba?
Oh, ik- hindi hindi ka tumatanda anak, hindi ka tumatanda, walang biro.
Ay. <laughs>
Oo, totoo yan.